Magandang araw sa inyo lahat mga kabayan. Itong nakaraang araw nga ay sunod-sunod ang mga bad news na nababalita na may kinalaman sa ating mga OFW. Andito nga yung kababayan natin na umuwi ng Pilipinas at after 2 weeks nga ay nakabalik siya sa kanyang pamilya dahil nga na-hold up ito. Ito namang pinaka-latest na balita ay tungkol nga sa isang kababayan natin na umuwi naman ng Pilipinas galing Hong Kong at naharang nga ito sa naia dahil nga sobra sa 50,000 pesos ang dala niyang pera. At ang nakakalungkot nga rito ay kinumpiskit nga yung 100,000 na dala-dala nito dahil nga raw sumobra na ito sa limit na 50,000 pesos para sa mga nagta-travel pabalik ng Pilipinas. Kalimutan muna natin ang mga bagay na yan at mag-focus muna tayo sa good news. Sa wakas, kahit papano, may good news na lumabas para sa ating mga OFW. Ang good news nga pong ito ay official na nga pong binuksan ang One Stop Action Center para sa mga OFW. Ito nga po ay located sa lungsod ng Makati. Sa pagbubukas nga po ng bagong department na ito ay mas mapapadali ang pag-aayos ng mga documents ng mga OFW na hindi na po natin kailangan pumunta kung saan-saan pang lugar para lamang ayusin ang mga papeles na kailangan natin bago tayo bumalik ng abroad or mga bagay na may kinalaman sa ating mga OFW habang tayo ay nagtatrabaho sa abroad. Sa pagbubukas nga ng bagong departamentong ito, hindi na nga tayo maaabala or hindi na nga rin tayo malilito kung saan department ba tayo or kung saang lugar ba tayo dapat pumunta. At dahil nga dito, ginawa na nga nilang centralize ang lahat ng bagay na may kinalaman sa ating mga OFW, ay may chance na rin tayong ayusin kung sino man dito ang hindi pa nga nagkakaroon ng SSS, dahil ang SSS ay kailangan po natin yan para pag natapos tayo magtrabaho abroad ay meron tayong matatanggap na pensyon. Andun na rin po ang PhilHealth at syempre mayroon din po dong Pag-ibig. Para po sa kaalaman na nakararami, napakaganda pong mag-invest sa Pag-ibig. I-research nyo lang po kung ano po yung tungkol sa MP2. At kung may mga excess kayong pera, instead na ilagay nyo ito sa mga bangko ay mas maganda ang i-invest nyo ito sa Pag-ibig sa MP2 at mas malaki po ang matatanggap nyong interest. So dahil nga po sa bagong balitang ito ay wala na pong rason para tamarin tayo dahil alam naman natin kapag medyo magkakalayo ang mga departamentong pinupuntahan natin ay talaga namang nakakatamad lumakad dahil hindi ka pa nga lang nakakarating sa pupuntahan mo ay nai-stress ka na. At isa pa nga po sa magandang bagay na nangyari dito sa bagong departamentong ito, kung may mga legal concern kayo na gusto nyong ilapit sa gobyerno or masolusyonan sa estado nyo as an OFW ay nandito na rin po yan sa bagong departamentong yan. Meron na rin po dong legal team na para mag-assist sa inyo sa mga problema kinakaharap nyo as an OFW. At ang maganda pa rito, dahil nga ang department na ito ay nakalaan lamang para sa mga OFW, so hindi na natin kailangan makipagsabayan sa mahabang pila at makipagsabayan sa pag-aayos ng mga documents sa mga hindi OFW dahil nga nakadesign itong department na ito para mag-cater ng mga OFW na mag-aayos ng mga papeles na pupunta dito sa kanilang office. At kung ano-ano pa nga ang iba pang mga detalye tungkol sa balitang to, panuorin natin ang video na to.
Sa madaling salita, aalisin nito ang komplikasyon ng burokrasya at gagawing maayos ang sistema para sa ating mga manggagawa.
Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nanguna sa pagbubukas ng One-Stop OFW Action Center sa Makati City. Sa pamamagitan ng opisina na ito, magiging sentralisado o nasa iisang lugar lamang matatagpuan ang mga serbisyo at suportang ibinibigay sa mga OFW. Ayon kay Pangulong Marcos, maaalis na ang anumang komplikasyon o hirap na dinaranas ng mga OFW sa pag-aasikaso pa lamang ng kanilang mga papeles.
Sa ating mga OFW na nagbabalik bansa, sa halip na maabala pa kayo sa mahabang pila at magulong proseso, bubungad na sa inyo ang maayos at mabilis na sistema upang makuha ninyo ang serbisyo, benepisyo at programa ng ating pamahalaan.
Nandito na rin sa One Stop Center ang mga serbisyong ibinibigay ng Department of Migrant Workers tulad ng Balik Manggagawa Processing, Reintegration Support Services at Legal Assistance. Kasama na ring makikipagtulungan dito ang Social Security System o SSS, Pag-ibig Fund, PhilHealth, TESDA at iba pang national government agencies.
Para sa isang kababayan nating magsisimula ng paglalakbay bilang OFW, matutulungan kayo dito sa bawat hakbang sa inyong pag-apply. Simula sa kontrata, legal na proteksyon, hanggang sa pagsasanay. Tinitiyak natin sa bawat sulok ng mundo, may gobyernong handang tumulong sa inyo.
Tiniyak ni Pangulong Marcos na patuloy na magpapatupad ng mga reforma upang maging mabilis ang serbisyo ng pamahalaan.
Sa tinagal-tagal na nga ng paghihirap ng mga OFW sa tuwing umuuwi sila ng Pilipinas ay sa wakas nga ay nagkaroon na ng solusyon ang bagay na ito. Napakalaking tulong din ito partikular na sa mga Pilipino na pumupunta ng Manila at hindi nga ganun kasanay sa Metro Manila. Wala na nga tayong poproblemahin na baka mawala pa tayo or maligaw or mapunta tayo sa maling lugar dahil nga hindi natin kabisado ang Manila. At take note po, pati po balik manggagawa, nandito na rin po. So kung nahihirapan kayo kumuha ng balik manggagawa online, pwede naman kayo pumunta rito sa office nito para magpa-assist sa kanila kung papaano ba gumawa ng balik manggagawa. At kung may mga dala kayong verified contract at hindi nyo alam kung paano ang gagawin, kung first time kayo magbabakasyon, pwede rin kayo lumapit sa kanila para i-assist nila kayo kung first time kayo nagbakasyon sa Pilipinas para mabigyan nila kayo ng idea kung paano kayo makakakuha ng OEC. At ang isa pa rito ay makakaiwas na nga rin tayo sa mga manloloko, yung mga tinatawag nating fixer. Dahil nga sa loob nito, maraming mga security at dahil nga sa OFW lang naman ang mga papers normally na ginagawa dito sa department na to ay hindi na tayo mahihirapan. Accessible na talaga dahil nga dun sa may table makikita natin nakaupo dun yung bawat representative ng bawat department na kailangan natin. Pwede tayo magtanong sa kanila. Sana nga ay simula na ito ng malaking pagbabago Lalo na sa ating mga OFW. Sana nga ay mas mapabilis pa or mas mapabuti pa sa mga susunod na panahon. Dahil alam naman natin, karamihan nga sa ating mga OFW, kapag nagbabakasyon tayo ay halos wala tayong gustong gawin. At ang gusto lang natin gawin ay mag-spend ng time sa ating pamilya, mag-relax at hindi para sumakit pa ang ulo sa pag-aayos ng ating mga papeles. Na sigurado namang nakakadagdag stress sa atin kapag nagbabakasyon tayo na dapat ay hindi na natin na-experience dahil nga sobra-sobra na nga ang stress minsan na natatanggap natin pag nagtatrabaho tayo sa ibang bansa. At kung bago ka pa nga lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.